Tayo rin po ay naniniwala na meron talagang agenda, hindi lang galing mismo kay Bato de la Rosa, kundi sa lahat ng pro-Sara Duterte senators. Meron silang agenda para pigilan nga at ituloy ang impeachment trial. Baka nga ang Senate President mismo kasama rin dyan eh. Kunwari pa ko nang itinatanggi. Itong mga lintik na to talagang sarap pagtitirisin. <laughs> Di ba? Wala naman daw mangyayari doon sa resolution na yan. Napaka-unconstitutional yan, sabi nga ni former Senator Antonio Trillanes, maliwanag sa Constitution na hindi dapat or dapat ay ituloy agad-agad nga sana ang impeachment trial. Binabaluktot na itong mga senators na ito, na itong mga pro-Sara Duterte senators na ito, ang interpretasyon ng ating batas, ang ating Constitution. Binabaluktot. Pero ang totoo daw kasi niyan, natatakot sila. Unang-una kung sino yung natatakot, si Sara Duterte. Dahil alam nila na malakas ang ebidensya na ipipresenta ng prosecution. Kunwari pa daw itong si Sara Duterte na siya mismo ay gusto rin daw na ituloy ang trial. Kasi nga daw alam niya na mas lamang ang kanyang bilang at posible siyang ma-acquit. Hindi niya alam na sige, ma-acquit ka man, huhusgahan ka rin ng taong bayan. At lahat ng yan, lahat ng kabaho, lahat ng baho niyo ay sasambulat sa buong mundo. At siguradong yung mga pro-Duterte senators din na yan ay huhusgahan. Natatakot daw kayo, sabi ni former Senator Antonio Trillanes. Kaya niyo itinutulak na itong mga pro-Duterte senators na ito yung tinatawag na Senate Resolution to dismiss impeachment trial. Unconstitutional yan. Mga ungas kayo.